Hi everyone! Ngayon ay babasahin natin at bubuksan yung mga letter na binigay sa akin ng mga bata. Yes! I'm so excited! So ngayon, babasahin natin ng sabay-sabay itong mga binigay nila. Di ba? Ang sweet. Imagine mo yung mga bata. Nag-effort! Oh, may pag, ano-ano pa niyang mga heart, heart, heart na yung mga papel na ginupit-gupit. Tadaan! O, diba? Yung mga papel nila, pinagsama-sama nila. A4F. Tadaan! Wow! Oh. Very artistic. Sabi dito, sabi, I love you. Tapos, yan, drawing. So, mahilig mag-drawing yung bata nagbigay nito. Tadaan! Oh, letter. Sabi, galing kay Jaya. Sabi niya, Dear Ma'am Grace, nagpapasalamat po kami dahil nandyan ka para turuan mo kami. I love you po, Ma'am Grace. Heart, heart, heart. Oh, so cute. Oh. Ma'am Grace, I love you. Ito galing kay Maricar. Sabi niya, Ma'am Grace, maraming salamat po dahil marami kaming natutunan sa salita ng Diyo ni Jesus. Maraming salamat din po dahil sa iyong kabaitan ay naririnig namin sa mga salita ninyo, puro salita ni Jesus. Thank you po, Ma'am Grace. Kayo po ang pinaka-the best na tagapagturo sa amin. Sa Isla Verde. I love you po, Ma'am Grace. So cute. Tapos ito yung drawing niya. Ay, another lettering. Ito, meron din. Oh, may letter din si Ronel. Salamat po, Ma'am Grace. Salamat dahil lilibre ninyo kami sa Lunes. <laughs> So, nangako kasi ako na maliligo kami sa ilog.
Kapag naligo kami ilog.
Open yung prayer ko bago.
Ay, so, tapos, paawit!
Naligo kami ilog. Uy, ngayon maligo kami may ilog.
Sino magpapawit? Sino kasama mo?
Sunod na Sabado pa, susunod na. Di ba ito Sabado? Isa pang Sabado. Tapos isa pang Sabado ulit.
Yun, ano ba ma'am pa isang Mami, yung Ma'am, sabi mo dalawa lang.
<laughs> Ha? Dalawa lang? Dalawa lang ba sabi ko?
Oo.
<laughs>
Kala ko tatlo.
Dito,
Para I love you.
Baka bigyan mo kay Kambal.
I love you. O, tatlo, di ba?
Stop it. Get some help.
Para I love you.
Ay, dalawa, sabi mo.
Eh, gusto mo I love lang?
Oo.
Dalawa? Walang yo?
Wala.
Nice.
I love you. Oh.
Sabi mo, dalawa lang. Aray, kaya tayo.
Kaya, hindi talaga nila malilimutan yun. Kaya kapag nang sabi kayo sa mga bata, sure nyo to pa rin ninyo kasi di nila yung makakalimutan. From Rosemary. From Rosemary Maligo to Ma'am Grace Galang. Di ba? Effort. Oh, may pa-drawing pa yan siya, oh. Oh, to Ma'am Grace. Basahin natin. Tapos, para pa booklet style, oh. My future. So, I love you, Ma'am Grace. Oh, sweet. Ma'am Grace Galang, maraming salamat po sa pagtuturo sa amin sa Isla Verde. At maraming salamat din po na natuto kami na maging mabait. At salamat din po sa pagpapasayaw sa amin. At maraming salamat din po sa papakanta nyo sa amin. Isa sa mga kagandahan na meron sila, yung mga bata. Ano sila, yung meron silang heart of, tawag dito, volunteerism. Yan, very nagvo-volunteer talaga sila kasi nung mga nakaraan, yung tinuturuan ko sila, nung una ako muna nagpapakanta, ako muna nagpo-pray, nagpe-preside. Tapos sabi one time, bigla na lang sabi, Ate Grace, kami naman magpakanta. Kami na rin yung mag-preside, yung katulad ng ginagawa namin sa simbahan paglinggo. Ganun. Kasi yung pagsimba, pagdating ng message, yung mga bata, humihiwalay sila sa aming mga malalaki na. Tapos may sarili silang pananambahan din. Tapos doon sila nagpa-preside sila nagpapakanta, nagpa-pray. So sabi nila, sila nag-suggest, Ate Grace, kami naman magpakanta. Kaya isasama ko sa video na to yung isa sa mga sample ng ginagawa nila. Asan si Ronaldin?
Ako pray, mag-pray. Sino na rin bago ito? Ay, kami lang tatlo.
Ano ba?
Asan si Ronaldin? Where's Ronaldin?
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Asan na siya?
Wait lang.
Ayaw niya si
Kami na lang Jaya, si Angela
Yes, yes.
Pero ano sila ko? Yung gina...
at Rinolin. At ako na lang
Kaya paawit? Sama kayo? Ano lang naman, opening prayer. Sino nga magpa-pray sa atin?
Ma'am, di ba ako?
Ah. Sa susunod na linggo ka. Na.
Ayan, magandang araw sa atin lahat. Tayo magsimula na.
Maganda.
At tinatawagan
<laughs> Mag-aral na araw.
Ano lang.
si Jaya para mag-pray.
Isa. Isa. Salamat.
Sa araw na ito, ako ay may Elisa, happy name. Rosemary is the same.
Kaya very, very nakakatuwa. Drawing din siya. Kaso nadikit na. Oh, I love you, Ma'am Grace Galang from Rosemary Maligo. Oh, ito galing naman to kay Shine. Si Shine mahilig din mag-drawing yan. I love you, Ma'am Grace. Yan. Tapos, Shine po to. Ako po ang gumawa niyan. Yan yung nakasulat dito. Diba? Pag pinagpatuloy niya ang kanyang hilig na mag-drawing, may future din ito, batang to. Sabi niya, Ma'am Grace, salamat po dahil tinuturuan mo po kami ng salita ng Diyos at hindi lang yon, tinuturuan mo din po kami ng pagbasa. Kaya po kami nagpapasalamat. Kami may natuto din kami sa pagbabasa ng Biblia para sa amin. I love Jesus. Yeah, very good. I love Ma'am Grace. Meron pa. Jesus, sana po gabayan ninyo si Ma'am Grace. At Jesus, wag niyo pong pababayaan si Ma'am Grace. Ayun lang po. Oh, my prayer pa. So cute. Thank you. Ito sa mga very touching talaga na makatanggap ng prayer mula sa bata. Oh, effort no, naggupit-gupit pa tapos tinikit. Nakalagay dyan, I love you, Ma'am Grace. Ito, oh, effort. May box, tas may ribbon pa. Kasi one time, nagtanong sila sa akin, sabi niya, Ate Grace, mahilig ka ba sa, ano, sa ganito, ang tawag dito, bracelet? Sabi ko, hindi ako gaano mahilig sa bracelet eh. Tapos naisip ko, baka gumawa sila or bumili. Kaya sinabihan ko na agad na, ano, bibili ba kayo? Sabi niya, oh, opo. Sabi ko, huwag na kayong bumili. Hindi ko rin gaanong masusuotin kasi hindi nga ako gaanong mahilig. Sabi ko, ano na lang, gusto ko lang kayong makita lagi na magsimba, ganyan. Or very, ano, masaya na ako doon. Kaya, hindi ko alam kung anong laman ng box nito. First time kong bubuksan. Kaya sabay-sabay natin buksan.
Charan! Oh, may dalawang shine ang nakalagay. Shine. Si Shine ang may gawa nito. Ano kayang laman nito? Ah, heart. <laughs> Ay, ang cute. Oh, di ba? Oh, yung pangalawa. <laughs> May balot na naman, oh. Ang daming balot, oh, ah. Ah, sulat. Buti hindi ko gusot-gusot. Oh. Sulat na naman ulit ako. Ito yung gusto kong ano. Nagpapasalamat po ako sa iyo, Ma'am Grace. O Ate Grace man ang tawag namin. Nagpapasalamat po ako sa iyo dahil sa bonding. Yeah. Very nakakatuwa. Papasalamat ako sa Lord sa buhay nila. Prayer ko lang naman is makapagtapos ng pag-aaral yung mga bata dito sa amin. Tapos magkaroon sila ng magandang kinabukasan, buhay. Para mabago naman yung takbo. I mean, takbo ng buhay nila. Kasi dito sa lugar namin, bilang lang sa daliri ko, yung nakagraduate talaga. Kaya sana itong next, ang reason dahil syempre unang-una sa kahirapan. Tapos mas pinipili nila magtrabaho. Tapos yung iba maaga nakakapangasawa. Kaya ang prayer ko sa Lord, sana itong next generation na to, sila yung mag-break ng kung ano mang merong poverty curse. Kaya prayer ko talaga sa Lord na matagal ko na rin naisip na sana ay magsimula sa generation na itong generation nila na ito is magkaroon ng pagbabago na lahat sila ay makagraduate din, magkaroon ng magandang kinabukasan sa trabaho, or kung gusto nila magsariling ano nila, negosyo, di ba? And at the same time, pinakamahalaga sa lahat ay malalim na pagkakilala sa Panginoon. Kasi yun ang pinakamahalaga sa lahat. Yan, so heart, heart, heart kayo sa akin. Ito pa. So, yung mga small thing na yan, it matters. Thank you. Thank you, kids.